Kain tayo mga idol. Meron tayong kape. Ayan. Kanin. Tsaka gulay na upo. Magulay muna tayo mga idol. Mm. Sarap. Ito yung kape natin, oh. Mm. Masarap mag sarap kumain kapag ang tubig mo ay kape. Sarap. Grabe. Kaso walang sabaw yung gulay. Pwede na to mga idol. Ako talaga pag kumakain, hindi ako, hindi ako mahilig magkutsara. Lagi kamay talaga ako. Kaya kamay tayo. Ito yung sahog niya, oh. Manok. Mm. Mm. Itong ulam pala mga idol, inutang ko lang, inutang ko lang dyan sa may tindahan kasi wala pa akong pambili ng, pag, ng ulam. Wala pa akong pera mga idol. Kaya pag wala akong budget, nangungutang ako dito sa tindahan. Grabe. Mm.
So, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa panonood ng video natin mga idol. Sana wag niyo pong kalimutan mag-follow, follow, i-follow yung aking Facebook. Yan mga idol. Bye-bye.